Nang marinig ito, nasiyahan si Bai. Narinig niya na sa kanyang nakaraang buhay na, ang pinakamahalagang aspeto ng high-level talents ay ang pagkakaroon ng exclusive opportunities. Tila ito ang exclusive opportunity ng Virus King, God of Plague. Ito ay nararamdaman na mas malakas kaysa sa Demon Bloodline story ni Han Sha. Gayunpaman, ano ang magagawa mo para sa akin? Kalmadong tanong ni Bai. Nasiyahan, sumagot si Pukosumi na, nagbayad sila ng malaking halaga upang makapasok sa trial ng maaga, at ito ay lahat upang tulungan si Bai sa trial. Napakaswerte niya na nakatagpo niya si Bai ng napakaaga. Ang bawat miyembro na pumupunta rito ay maaaring magbigay kay Bai ng isang Plague Sect treasure na tumutugma sa kanilang lakas. Humihingi ako ng paumanhin, ngunit upang maiwasan ang perception at pagkagambala ng Cosmic Wheel, hindi namin direktang maibibigay ang lahat ng mga kayamanan sa iyo. Ayos lang ito kay Bai, at nagpasalamat si Pukosumi kay Bai para sa kanyang pag-unawa. Pagkatapos ay nagtanong siya, anong uri ng kayamanan ang kailangan ni Bai? Mayroon ka bang job transfer scrolls? Kalmadong tanong ni Bai. A-class scroll. Bahagyang nagulat na ulit ni Pukosumi. Pagkatapos ay yumuko pa siya ng mas mababa at sumagot na mayroon nga siyang mga ito. Naglabas siya ng tatlong scrolls. Isang S-Class Plague Knight, isang S-Class Insect Master, at ang pangatlo, na siyang pinakamahalagang scroll ng sekta, isang SS-Class Son of Doom. Agad na nawala sa composure si Han Sha nang marinig niya ang SS-Class profession. Ngunit si Bai, sa kabilang banda, ay medyo nabigo. Buntong hininga siya nang walang magawa at nagtanong kung, iyon lang ba ang mga scrolls na mayroon si Pukosumi? Nakatingin si Pukosumi ng blanko kay Bai sa loob ng isang sandali, pagkatapos ay sinubukan niyang ipaliwanag. Maaaring hindi mo alam, Plague God, ngunit sa simula tulad nito, ang pag-abot sa mga SSS-class professions ay halos imposible. Maraming Diyos din ang umakyat mula sa S-Class, A-Class, at maging B-Class professions. Alam ko ang lahat ng ito, kalmadong sagot ni Bai, ngunit gusto ko lang ng isang SSS-class job change scroll. Isang SSS-class lang. Ulit ni Pukosumi ang tanong habang ang mga luha ay malayang dumaloy sa kanyang mga pisngi. Pagkatapos ay malakas siyang nagbunyi, sumisigaw na parang isang baliw na, ito ay para sa hinaharap ng God of Plague. Kaya ang pagkabuhay muli ng Plague Sect ay magiging promising. Nagkunwari si Bai na down at medyo walang pag-asa, na sinasabing, kung hindi siya matutulungan ni Pukosumi, kung gayon kailangan niya lang tumingin sa ibang lugar.
Tumawa si Pukusumi ng masaya at ipinagbigay alam sa kanyang Plague God na mayroong isang posibleng paraan upang makakuha ng isang SSS class scroll. Talaga, balisang tanong ni Bai. Kinumpirma ito ni Pukusumi. Hindi ito garantisado bagaman at kailangan ni Bai na kunin ito mismo. Ano ang paraan? Ipinaliwanag ng maikli ni Pukusumi na maaari siyang magbukas ng isang special secret space na humahantong sa pinakadakilang plague event sa kasaysayan ng Blue Star. Pagkatapos, si Bai ay maaaring pumasok at kolektahin ang plague seeds na nakaukit sa puntong iyon sa kasaysayan at gamitin ito upang pandayin ang isang class change scroll. Posible bang makakuha ng isang SSS class scroll sa pamamaraang ito? Aba, dahil mayroong pagkakataon, kailangan kong subukan ito, tapat na sinabi ni Bai. Nang walang pag-aalinlangan, sinimulan ni Pukusumi ang proseso. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na may maliwanag na kumikinang na asol na liwanag habang binabasa niya ang sumusunod. Isinasakripisyo ko ang aking buhay, kapangyarihan, at kaluluwa upang maging hagdan para sa aking Diyos upang ihanda ang daan para sa God of Plague. Ang katawan ni Pukusumi ay biglang nagsimulang masunog ng isang berdeng apoy. At sa sandaling sumigaw siya, buksan. Ang kanyang buong katawan ay nalamon ng mga berdeng apoy na ito. Pagkatapos, ilang segundo pagkaraan, nawala ang kanyang mga labi, na iniiwan ang kanyang staff, na bumagsak sa lupa. Gayunpaman, sa sakripisyo ni Pukusumi, inabisuhan ng system si Bai ng isang biglaang instance entrance, at ang natitirang oras hanggang sa magsara ang entrance ay 2 minuto at 13 segundo. Nang makita ito, ipinagbigay alam ni Bai kay Hansha ang tungkol sa exclusivity ng instance dungeon, at sa pamamagitan ng extension, ang dahilan kung bakit hindi siya maaaring sumama. Agad na sumang-ayon si Hansha at gumaan pa ang loob na makakaalis sa lugar na iyon. Bukod pa rito, ang isang makapangyarihang boss tulad ni Pukusumi ay nagawang buksan lamang ang instance dungeon pagkatapos isakripisyo ang kanyang buhay. Ito ay isang malinaw na indikasyon na hindi pa siya karapat-dapat na maglakas loob na pumasok. Ang oras ng pagbubukas ng portal is limitado. Kaya, nagpasya ang White Emperor na ibaba si Hansha palayo sa lugar na iyon, pagkatapos ay bumalik asap. Kung hindi siya papatayin ng mga bug sa paligid, tiyak na ang plague at viruses ang gagawa. Ngunit, tungkol sa paglabas ng lugar ng lungsod, magagawa iyon ni Hansha sa kanyang sarili. Di nagtagal, sa isang lugar malapit sa Plague Factory, tinitigan ni Hansha ang umaalis na figure ni Bai habang siya ay walang putol na tumalon sa tuktok ng mga gusali pabalik sa factory. Talagang gumaan ang loob niya na nakaligtas siya sa pinagdaanan niya, na karaniwang wala lang, bagaman ang karanasan ay sulit na sabihin sa isang tao. Agad siyang nagpost sa group chat na nasa Magic City siya, at nagpaalam lang siya sa White Emperor. Ngunit walang sino man sa grupo ang makakahula kung ano ang pinagdaanan niya.
Agad na sumabog ang chat sa isang sunod-sunod na komento, gustong malaman ang mga detalye. Isang user na nagngangalang Yezi ang nagsabi kay Han Sha na magmadali at magpaliwanag na. Ano ang nangyari sa White Emperor? Ang isa pa na may username, hindi talaga ako Sword Immortal, ay nagtanong kay Han Sha na tulungan siya. Tanungin ang White Emperor at si Mangum kung libre sila. May instance dungeon na hindi niya mapasa. Sumagot si Han Sha, Sword Immortal, na maghintay sandali. Ang White Emperor ay malamang na walang oras upang tulungan siya sa kasalukuyan. Isang user na nagngangalang Overlord ang sumingit, na sinasabi kay Han Sha na tumigil sa panunukso at ibunyag na, kung hindi man dapat maging maingat si Han Sha kapag nagsimula siyang butasin ng ilang mga butas sa Magic City ng kanyang distrito. Sa wakas ay sumuko si Han Sha at nakiusap kay Overlord na itabi ang kanyang mga baril. Nagpatuloy siyang nagkukwento na, isang Ultra NPC ang lumuhad upang maghatid ng isang class change scroll sa White Emperor, ngunit ang White Emperor ay hindi nasiyahan. Pagkatapos ay nagtanong si Overlord kung gaano kalakas ang ultra powerful. Sinabi ni Han Sha na, ang NPC ay nakasuot lamang ng isang robe, ngunit ang buong lakas ng pag-atake ng White Emperor ay hindi man lang nakabali sa kanyang depensa. Kaya, maaaring isipin ni Overlord na lampas sa ganoong uri ng malakas. Nang makita ito, nagtaka si Overlord kung paano ito posible. Sumali si Crow sa chat at nagtanong kay Han Sha kung anong uri ng class change scroll iyon. Sumagot si Han Sha na dalawang S-class scrolls at isang SS-class. Si Crow ay hindi makapagsalita nang basahin niya ito, hindi makapag-type ng anumang bagay sa loob ng ilang sandali. Nagtanong si Xuan kay Han Sha kung talaga bang hindi nasiyahan ang White Emperor sa kakaibang binanggit niya. Oo, inulit ni Han Sha ang sinabi ng White Emperor noon. Kung hindi ito SSS class, kung gayon huwag na lang mag-abala. Si Xuan ay hindi makapagsalita sa pagbabasa nito. Nagpatuloy si Han Sha sa kanyang pagkukwento na sinasabing, isinakripisyo ng NPC ang kanyang sarili at nagbukas ng isang instance para sa White Emperor upang makakuha ng isang SSS class job change scroll. Isinakripisyo ang kanyang sarili. Bahagyang nag-aalinlangan si Yezi, inulit ito na may baliw na tingin. Isang user na nagngangalang Lightning Whip Successor ang nagkomento na, ang agwat sa pagitan ng White Emperor at nila ay malamang na mas malaki pa kaysa sa agwat sa pagitan nila at ng mga ordinaryong evolvers. Idinagdag ni Overlord na, sa tuwing makakarinig siya ng balita tungkol sa White Emperor pagkatapos ng isang malaking massacre, nawawala ang kanyang maliit na pagmamataas at pagkakontento. Iminungkahi ni Han Sha na tumigil si Overlord sa paghahanap ng gulo, at hindi niya dapat ikukumpara ang sarili sa White Emperor, ngunit gamitin ang White Emperor upang magmayabang.
Ang pagiging nasa isang grupo kasama ang White Emperor ay sapat na. At ano pa, ang numero ng grupo nito ay nangangahulugang ito ang unang grupo na nilikha sa Blue Star. Hindi ba astig iyon? Sumang-ayon si Yezi at sumagot na, tama si Hansha, ngunit ayaw niyang gamitin ang White Emperor upang magmayabang. Gusto niyang baligtarin ang mga bagay. Si Lu Hai, isa pang user, ay nagpahayag ng kanyang pagkalito habang natapos ang chat. Sa Florence, ang pagdating ng Plague God ang eksena ay lumipat kay Bai, na kasalukuyang tinitingnan ang kanyang hourglass, na kumikinang na may gininto ang liwanag. Naguluhan si Bai kung paano ang Hourglass of Time ay nagawang lumitaw. Habang itinago niya ito sa kanyang mga damit, nakatingin siya sa unahan upang makita lamang na ang isang Roman Stone Gate, ang Instance Dungeon, ay isang secret realm of Florence. Napagtanto niya na ang secret realm na ito ay marahil isang medieval Florence. Ito ay tunay na City of World Art. Pumasok siya sa lungsod upang makita lamang na ang mga kalye ay ganap na walang tao. Bakit walang tao sa paligid? Kinwestiyon ni Bai ang kanyang sarili, tunay na naguluhan. Pagkatapos ng maikling paggalugad, sa wakas ay nakita niya ang isang tao. Isang hooded person na nakayuko sa madilim na eskinita sa kanyang kaliwa. Nilapitan niya ang hooded figure na ito habang ang tao ay umubo ng marahas. Binalaan siya ng tao na, huwag lumapit. Marumi siya. Siya ay sinumpa ng mga Diyos at tinamaan ng sakit. Kawawang kaluluwa, gusto mo bang mabuhay? Kinwestiyon ni Bai habang bahagya siyang yumuko at sinipsip ang lahat ng virus sa loob niya. Inabisuhan siya ng system na sinipsip niya ang Black Death Virus, na kilala rin bilang Plague Virus, na nagpapataas ng kanyang virus points ng 3. Kaya ito ang Black Death Virus. Ang pag-contact sa Black Death Virus ay nag-u-unlock ng Plague Sect's Hidden Side Quest, Seeds of Plague, The Whales of 8 Million Souls. Ang quest description ay ang mga sumusunod. Sa kasaysayan ng Blue Star, ang Black Death Virus ay nagdulot ng hindi bababa sa 80 milyong pagkamatay. Ang plague ay nananalante sa lupain at ang Plague Sect ay may responsibilidad at kakayahan na kolektahin ang mga Seeds of Plague na ito. Pagkatapos, ang quest objective ay kolektahin ang Plague Seeds. Ang mga quest rewards ay ang mga nakolektang Plague Seeds ay bubuo ng mga Plague-related class change scrolls kapag ang quest ay nakumpleto. Habang binabasa niya ang lahat, nagtaka siya kung ano ang Plague Seeds at paano niya sila makokolekta. Ito ang mga bagay na kailangan muna niyang alamin. Ang babae ay ganap na gumaling sa sandaling ito at hinayla ang kanyang hoodie na may malalaking mata. Masaya siyang nagpasalamat kay Bai para sa pagtataboy ng kanyang plague, na idineklara siya bilang mensahero ng mga Diyos. Handa siyang sumunod at maglingkod sa kanya. Ito ay nagpaunawa sa kanya ng pangangailangan na magkaroon ng mga tagasunod at katanyagan.
Ito ay magpapadali upang magtipon ng impormasyon at makahanap ng mga bagay. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang beak mask mula sa kanyang balikat at isinuot ito. Hindi na kailangan ng krus, casual na sinabi ni Bai. Hindi ako mensahero ng Diyos na iyon, alam mo. Na-curious, tinanong siya ng babae kung sino siyang Diyos ang mensahero niya. Hindi ako mensahero, siya ang God of Plague. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na, ipaalam sa lahat na maaari niyang alisin ang kanilang plague. Sabihin mo sa kanila na pumunta sa Lord Square Part 11 upang hanapin ako. Agad na sumugod ang babae na si Elena sa mga walang laman na kalye at nagsimulang malakas na ayanunsyo ang mensahe ni Bai sa mga nagdurusa sa plague. Makinig sa akin, ang God of Plague ay bumaba sa mundo at ngayon ay nasa Lord Square. Pumunta sa Lord Square at ang God of Plague ay aalisin kayo sa inyong sakit. Habang ang anunsyo ay kinuha ang atensyon ng buong kapitbahayan, si Elena ay walang sawang inulit ang kanyang anunsyo hanggang sa ilang mga nahawaang individuals ang curiously sumugod sa mga kalye. May tumingin kay Elena mula sa kanyang bintana habang tinatawag niya ang lahat na, halika at saksihan ang kanyang paggaling kung hindi sila naniniwala sa kanya. Ang kanyang asawa, na curious din, ay nagtanong sa kanya kung sino ang sumisigaw sa labas. Natutulog sa tabi ng kanyang nakayukong figure ang kanilang dalawang anak, isang lalaki at isang babae, na walang magawa sa ilalim ng impluwensya ng sakit. Sumagot siya na, ito ay ang kaawa-awang si Elena. Akala niya si Elena ay baka nabaliw na dahil sa sakit. Bumalik sa labas, masayang ipinakilala ni Elena ang kanyang sarili bilang anak ni Henry, ang mayaman na merchant na nagbigay ng lahat ng kanyang kayamanan sa simbahan. Dapat saksihan ng lahat, siya, ang anak ni Henry, si Elena, ay ganap ng gumaling. May nagtanong kay Elena sa isang bahay na hindi kalayuan kung talaga ba siyang gumaling. Oo, sagot ni Elena. Narinig mo akong sumisigaw sa mga kalye ng napakatagal. Umubo ba ako kahit minsan? Kinwestiyon niya. Di nagtagal, maraming nahawa ang individuals ang nagsiksikan sa paligid ni Elena habang hinihimok niya sila na tingnan para sa kanilang sarili. Walang nangangailangan ng mga donasyon, pagpapadugo, o mga dasal. Kailangan lang nilang pumunta sa Lord Square. May naglagay ng kamay sa noo ni Elena upang suriin siya. At pagkatapos kumpirmahin na si Elena ay walang lagnat at hindi umuubo tulad ng iba pang grupo, ang taong iyon na walang iba kundi ang babae na nasa bintana kanina ay ganap na natigilan. Hinawakan niya ang kanyang mukha habang ang mga luha ng kagalakan at pag-asa ay malayang dumaloy mula sa kanyang mga mata.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.